Ayan guys, gumawa ako ng yun, bahay ng manok. Para pagdating ng tag-ulan, may sisilungan yung mga palahi kong ilang piraso pa lang. Kasi namamatay pag ano, maulan. Yan oh, gaganda oh. Yun mga idol oh. Ito gaganda oh. Sana magkaigi na sila. Yan. Nilagyan ko siya ng pagalan para nakakatuka ng mga damo. Hindi ko pa lang siya masyadong nalilinis kasi bago pa lang to. Tapos pagpunta dyan, dito sila madaan pag umulan. Yan oh. Yan mga idol oh. Magmamanok. Manok-manukan. Ano yan? Ay, yung ano?
Lalahi ko.
Palain na yan? Daw, anong kulay yan? Ganda na. Nagtatry kami magpalahi ng manok mga idol. Hindi ko pa nga masyadong alam kung paano tama pagpalahi. Namamatay yung iba kong manok. Comment nyo mga idol kung paano ang tamang pag-aalaga para may idea ko. Yan. Ayos lang kaya nakakapangibot ng ano? Pusot na.
Walaw.
Buwalaw kaya.
Hindi na electric dito.
Yan mga idol sila dadaan pag umuulan. Yan. May silungan sila. Meron ding hapunan. Mga ilang tangkal kaya kasi dito, no? Mga 8. Saka paitlogan ng manok dyan mga idol sa mga sa taas.
Apat na
Apat dito, ano? Tapos apat din dito. Sa gilid. Tapos dito mga idol meron paitlogan ng manok. Lalagyan namin dyan. Saka sa labas. Ito na gusto ko dito. Yung butas na yan. Para makagala sila sa damuhan. Ayan, mainit.
Laban eh. <laughs> Laban ko din.
Hindi ko pa na lalagyan ng pinto. Kaya net muna. Ay, laban. Ito. Tapos ito mga idol, meron ako dito naglilimlim. Magkaigi na sana yung mga manok ko. Yun, parang mabubulag siya. Liit ng itim sa mata. Labo, medyo labo na yung paggabi. Sana wag mabulag. Ito naman mga idol, mga Tagalog lang yan. Oh. Pero yung kumasta dyan ay ano, double wing band. Kaya okay na rin yung lalabas dyan.
Hoy, kakain na.
Yan pala yan. Magandang ani ngayon mga idol. Makalat pa mga idol.
Kaya pala yan.
Ha? Tapos dito meron akong mistiso. Yan o. Tagalog lang ina. Ang ganda rin kaya yan pag lumabas, pag lumaki. Alimbuyugin. Ito naman winning line yung ano nito. Nanay niya. Nakapito yung kapatid sa ano. Sa ina. Panuksokang green legs. Tama ba? Ayan mga idol oh. Tapang niyan. Angas niyan mga idol. Kahit medyo ano, Tagalogin. Maganda na rin yan. So ayun mga idol. Thanks for watching. Lilit po. Tatapang na. Medyo mga mestizo lang to mga idol. Palahi lang ng maklaseng manok tapos ang inahin nila Tagalog. Kaya medyo mestizo na siya. Matapang ka rin itim ah. Oops, tama na. Baka magkasipon. Yan, may lusutan. Para pag umulan, pupunta sila dyan sa kubo. Yun oh. Ito kawayan to. Nilagyan ko lang muna ng net. May pinto yan dyan. Yan, kenyong galing sa'yo. Kay Kuya Jerry inahin. Pipito ang anak. Yung unang pisa, isa na ating natitira. Babae. Ano, Liam, nag-arte ka na naman. Bibi na ambon, pasok sa loob. Uy. Oop, nalaban. Nalaban. Nalaban mga idol.